I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why.
Sa Chapter nine ay naaprubahan na ang visa application ni Mia papunta sa U S. Kaya naman ibig sabihin ay nalalapit na ang paglisan niya sa Pilipinas. Tara at ipagpatuloy na natin ang kwento ni John at Mia. Pero bago tayo magsimula, please don't forget to like, comment, and share na rin. At kung bago ka pa lang sa channel ko, siguraduhin napindot mo na ang subscribe button at notification bell para updated ka sa mga istoryang ibabahagi ko. Chapter ten. Drastic Change. Napakabilis lumipas ng mga araw. Dumating na nga ang takdang panahon ng paglisan ni Mia sa bayan niyang sinilangan. Sabado pa ang flight niya, pero Miyerkules pa lang ay tila ba ramdam na ramdam na niya ang kalungkutan habang iniimpake ang ibang gamit niya sa maleta. Habang sinasalansan niya ang mga damit sa maleta, ay bigla siyang nilapitan ng anak na si Matthew. Sabay bigla siya nitong niyakap ng napakahigpit. Mommy, sobrang mamimiss po kita. Wika ng bata na parang rugby na nakayakap sa ina. Anak, ako din. Sobrang mamimiss kita. Mas masaya sana kung kasama kitang aalis. Malungkot na tugon niya habang yakap ang anak. Maya-maya pa ay kumalas na si Yu sa pagkakayakap sa ina. Mommy, sorry po kung hindi kita masasamahan. Pero promise po, pagtapos na po ako ng high school, susunod po ako sa'yo. Malambing na paumanhin at pangako ng bata. Promise yan anak ha. Nginitian niya ang malambing na anak at hinalikan sa pisngi. Yes po, Mommy. Promise po. Basta pag nalulungkot ka, tawagan mo lang po ako. At pag pinaiyak ka ni Daddy John, sabihin mo po agad sa akin ha, para pauuwiin po agad kita. Lambing pa ni Yu sa ina. Ang sweet naman ng baby ko. Payakap nga ulit si Mommy. Nakangiting sabi niya, sabay yakap at kiss muli sa pisngi ng napakalambing niyang anak. Basta Mommy, promise ko po na lagi kitang tatawagan at mas gagalingan ko pa po sa school para maging proud ka po lalo sa akin. Dapat lang anak, at huwag mong bibigyan ng problema si Lola at ang mga tito at tita mo ha. Yes Mommy, promise po. Thank you anak. Ang swerte-swerte talaga ni Mommy sa'yo. Bakit po? Dahil po ba cute ako o matalino? Biro ng bata.
Hmm, syempre both. Kanino ka pa ba naman magmamana? Syempre kay mommy, di ba? Ganting biro niya kaya nagkatawanan silang mag-ina. Pero totoo naman talaga na mana sa kanya si Yu. Matalino, mabait na bata at magandang lalaki ito. Pero sa totoo lang, noon ay kahawig nga niya ito. Pero habang lumalaki ay napupuna niya na tila nagiging kamukha na nito ang biological father nito na hindi niya alam kung nasaang lupalop na ba ng daigdig. Wala naman siyang balak na hanapin ito dahil hindi naman naghahanap ng ama ang anak niya. Minsan lang ito nagtanong sa kanya, pero simula nang na-explain na niya sa bata kung bakit wala itong ama ay hindi na ulit siya nito kinulit pa. Hindi kasi nagkukulang si Mia sa bata. Ang pagmamahal at pag-aalaga na dapat na ibinibigay ng isang ama ay nakukuha naman ni Yu sa buo nilang pamilya. Ang kuya ni Mia ang naging ama-amahan ni Yu habang lumalaki ito. Dumagdag pa si John, kaya lalong umapaw ang pagmamahal ng isang ama sa bata. Thanks, Mom. Pero Mommy, may surprise po ako sa'yo. Masaya at bigla ang pag-iiba ng bata sa usapan nila. Ano yun, anak? Curious at excited na tanong niya. Pikit ka po muna. Huwag kang mamulat hanggat hindi ko po sinasabi ha. Malakas na hiyaw ng bata habang papalabas ng kwarto ni Mia upang kunin ang sorpresa sa ina. Ilang saglit pa ay muling nagsalita si Yu habang nakapikit pa rin si Mia. Mommy, open your eyes na po please. Excited ang boses na wika ni Yu na halatang kinikilig sa sorpresa sa ina. Pagbukas ng mga mata ay laking gulat ni Mia. Hindi agad siya nakapagsalita dahil hindi niya inaasahan na makikita si John. Nalanghap niya ang amoy ng binata kanina habang nakapikit siya, pero pinagkibit balikat lang niya iyon dahil sa pag-aakala na baka imahinasyon lang niya na naamoy ang pabango ng nobyo. Love! Tili ni Mia sabay yakap na mahigpit sa nobyo. Oh my God! Ginulat mo ko! Bakit hindi mo sinabi na darating ka? Nakangiti at masayang tanong niya na hindi pa rin makapaniwala nakaharap na muli si John. It's a surprise, love. Nakangiting sagot ni John habang nakayakap kay Mia. Ikaw talaga? Alam ba nila na darating ka? Masayang tanong niya na halatang halata ang kinang sa mga mata dahil sa kasiyahang nadarama. Uh, actually, yes. Nauutal na sagot nito na halatang guilty.
Ikaw talaga, napakahilig mong manggulat. Kinasabot mo pa talaga tong bulilit na to ha? Sabay kurot niya sa tagiliran ni John at gusot sa buhok ni Yu na kanina pa silang pinapanood. I'm so happy to see you again, my love. Malambing na sabi naman ni John. Me too. Pero seryoso, love, masaya ako na sinundo mo ako. Akala ko talaga mag-iisa lang ako sa biyahe. First time ko pa naman magbiyahe sa ibang country. Biruin mo, tatawirin ko ang Pacific Ocean para lang sa'yo. Ang swerte mo talaga. Nakangiting wika at biro niya dito. Pwede ko ba naman pabayaan ang mahal ko? Never in my thought. At salamat sa pagmamahal mo. Kaya huwag ka mag-alala, magkasama na tayong tatawid sa Pacific Ocean. Biro din at malambing na sagot ni John. Sabay haplos sa magkabilang pisngi ni Mia at saka hinalikan ang noo ng nobya. Salamat, love. Kahit mahal ang ticket, sinundo mo pa rin ako. Mas mahal kita. Nakangiting sagot ng binata habang titig na titig at patuloy pa ring hinahaplos ang pisngi ni Mia. Saka idinampi ang labi sa malambot at mapulang labi ni Mia. Ay nako, tama na yan at baka langgamin itong kwarto. Halina kayo at kakain na tayo ng hapunan. Bigla ang sabad ng mama ni Mia na nasa may pintuan ng kwarto. Kanina pa pala nitong pinapanood ang magkasintahan. Pagkaalis ng ina at ni Yu sa kwarto ni Mia, ay agad muling sinunggaban ni John ng halik sa labi ang nobya. Sobrang miss na miss talaga nito ang nobya. Ayaw na sana nilang tigilan ang mainit na palitan ng halik, pero muling tumawag ng malakas ang ina ni Mia sa may kusina. Habang sinasabi na bumaba na sila dahil lalamig na raw ang pagkain na nakahain sa mesa, magkapulupot pa rin namang bumaba ng hagdan ang dalawa. Masaya silang sabay-sabay na kumain ng hapunan. Pati na rin ang mga kapatid ni Mia ay nakasabay din nilang maghapunan. Nasaktuhan na dumating ang mga ito galing sa mga trabaho habang naghahayin si Aling Meding. Hindi na sinamahan ni Mia sa hotel ang nobyo dahil mas gusto niyang sulitin ang mga nalalabing araw at oras niya kasama ang buong pamilya niya. Payag naman si John dahil mula sa Sabado naman ay makakasama na siya nito araw-araw. Alam nito kung gaano kahalaga kay Mia ang pamilya. Kaya ito na lamang ang pumupunta sa bahay ng nobya hanggang gabi.
Nang araw na ng flight ng magnobyo, hinatid sila sa airport ng buong pamilya ni Mia kasama ang dalawang kaibigan na si Ella at Deli. Gustong pigilan ni Mia ang mga luha niya, subalit kusa naman iyong tumatagas nang hindi niya namamalayan. Lalo pa ngang nag-uunahan ang mga luha niya kapag niyayakap siya ng mahigpit ng anak na si Matthew. At pagpaulit-ulit nitong sinasabi na mamimiss siya nito ng sobra-sobra at mahal na mahal siya nito. Kaya tila gusto na niyang umurong sa paglisan habang nauubos ang nalalabi nilang oras sa Pilipinas. Daddy John, please take care of my mom. Wika at bilin ng bata kay John nang nagpapaalam na sila para pumasok sa departure area. I'll promise, son. I'll take care of her. Sagot ni John na nakataas pa ang kanang kamay bilang tanda ng pangako sa bata. Basta son, promise me that you will follow us to the U S, okay? Or you can just visit us there if you're not yet ready to live in the U S with us. Dugtong pa ni John sabay yakap sa bata ng mahigpit. More than twenty-three hours ang biyahe ni John at Mia mula sa Manila to U S A. Masaya ang naging biyahe nila na magkasama. Na-enjoy ni Mia ang biyahe kahit na nakakainip. Panandalian niya nakalimutan ang lungkot ng paglisan niya sa pamilya sa Pilipinas during the flight. Nagvi-video call siya sa anak at sa ina sa Pilipinas tuwing nakastop over sila upang ipaalam sa mga ito kung nasaan na silang bansa. Gusto kasi ng mama niya na i-update niya palagi ang mga ito para mabawasan daw ang pag-aalala nito sa bunso nito. Katwiran ng ina ay hindi ito makakampante sa safety ni Mia at John hanggat hindi nakakarating sa bahay ni John ng ligtas. Sabado ng gabi sa U S nang nakarating sina Mia at John sa final destination nila. Sobrang pagod na pagod si Mia sa haba ng biyahe nila. Hindi siya sanay sa ganoong kahabang biyahe. Paglabas ng airport ay ramdam na ramdam agad ni Mia ang lamig ng panahon na bumabalot sa karimlan na halos tumagos sa buto at buo niyang kalamnan. Napasinghap tuloy siya dahil sa sobrang kalamigan. May suot na siyang jacket sa lagay na yon, pero tila wala iyong epekto sa sobrang lamig sa labas. Nagsisi tuloy siya kung bakit sa labas pa niya hinintay si John. Kinukuha kasi nito ang kotse nito na iniwan sa parking lot ng airport. Parang nanginginig ang bagang at baba niya sa sobrang kalamigan habang naghihintay sa nobyo.
Pinakross niya ang kanyang mga braso sa ilalim ng kanyang dibdib upang maibsan ng bahagya ang panginginig ng kalamnan niya. Pakiramdam niya ay nasa loob siya ng freezer at parang mauutas ata siya sa sobrang kalamigan. Pero mabuti na lamang at after five minutes ay dumating na agad si John. Agad nitong pinagbuksan ng pinto ng kotse si Mia. Mas lalo pa siyang natuwa sa nobyo dahil may winter coat pala ito na nakaredy sa kotse nito para sa kanya. Agad nitong isinusuot kay Mia ang coat upang hindi siya lamigin. Saka siya pinapasok nito sa loob ng kotse. Ayaw nito na malamigan siya, lalo at hindi naman siya sanay sa malamig na klima. Napakasweet talaga ng mapapang-asawa ko na to, at Boy Scout pa. Sabi ni Mia sa isip habang pinagmamasdan si John sa labas ng kotse na abala sa pagsasalansan ng luggage nila sa trunk ng kotse nito. Hindi na kasi pinabili ni John ng mga winter clothes si Mia sa Pilipinas. Ang sabi nito ay sa U S na lang siya nito ibibili ng mga pang-winter. Hindi naman niya akalain na advance pala mag-isip si John. Naghanda na agad ito ng coat para sa kanya. Pero marahil ay hinulaan lang nito ang size niya noong binili ang coat na yon. Kaya na-touch siya sa ginawa ng nobyo. Mga forty-five minutes pa ang biyahe mula sa airport bago nila marating ang bahay ni John. Pagpasok nila sa loob ng bahay ay nagulat si Mia sa mga kalat doon. Daig pa nito ang dinaanan ng bagyo. Pero expected na niya yon dahil ayon sa research niya ay makalat talaga sa bahay ang mga Amerikano. Lalo pa at lalaki si John. Tapos busy pa sa trabaho. Is this a pigsty? Tumatawang biro niya sa nobyo pagkapasok na pagkapasok nila sa loob ng bahay nito. Bahagya pa niyang iniikot ang paningin sa buong kabahayan ni John. Malaki ito at may ikalawang palapag, pero makalat. Yung tipong isang maling galaw mo lang ay may masasagi ka na at may maaapakan na kung anong bagay sa sahig. Tinawanan lamang naman siya ni John sa tanong niya at niyakap siya nito ng mahigpit. Welcome home, love. I'm so happy that you're finally here with me. Lambing ni John sabay halik sa noo ni Mia. Hindi naman sumagot si Mia. Bagkus ay hinalikan na lang niya sa labi si John at niyakap din ng mahigpit ang nobyo. Thank you. Don't worry, love. I'll make your house the cleanest house in America. As in from messiest to cleanest. Natatawang biro muli niya habang mahigpit na yakap si John.
Thank you, love. Sorry for the mess because I have no time to clean up. I promise I'll clean it tomorrow. Malambing na sagot nito. It's okay. No worries. I'm just teasing you. Nandito na ako, kaya sisiguraduhin ko na lilinis na at sasaya itong bahay mo. Malambing na sagot niya. Salamat. Pero love, mas lalong maganda at mas lalong sasaya kung may Little Mia or Little John agad tayo na hahabulin palagi dito sa loob ng bahay natin. Pilyong biro nito. Ikaw talaga? Yan agad ang naisip mo. Maglinis muna kaya tayo, no? Para hindi maaksidente ang mga chikiting natin dito sa mga kalat mo. Parang sampung taon mo na atang hindi nalilinis tong bahay mo, love. Ganting biro din niya na hindi inaalis ang titig sa nobyo. Maya-maya pa ay nagpaalam na si Mia kay John na magsashower muna siya at mag-aayos ng sarili para makapagpahinga na. Pagpasok ni John sa kwarto ay bitbit nito ang mga comforter na ipapalit sana sa kobre kama nila. Pero napangiti ito sa nobya dahil namataan na lang na mahimbing na palang natutulog si Mia na tila ba walang pakialam sa kalat sa paligid ng kwarto. Pagkalapag nito ng mga bitbit sa sahig ay tinabihan na lang nito si Mia. Sandali nitong pinagmasdan ang mukha ni Mia na parang anghel lang na natutulog. Marahan nitong hinaplos-haplos ang buhok at pisngi ng nobya na tulog na tulog habang sinasabi nito sa isip na aalagaan nito at paliligayahin si Mia. At gagawin nito ang lahat para sa nobya at sa magiging anak nila. Niyakap nito si Mia hanggang sa nakatulog na rin ito sa tabi ng nobya. Good morning, sunshine! Malambing na tinig na naulinigan agad ni Mia habang pilit na iminumulat ang mga mata kinaumagahan. Nang tuluyan na niyang naibukas ang mga mata niya, agad bumungad ang napakagwapong mukha ng kanyang kasintahan na may napakatamis na ngiti sa kanya. Good morning, handsome! Wala sa wisyong tugon ni Mia habang nag-iinat. Antok na antok pa siya at tila hindi pa nare-realize na katabi niya si John matulog kagabi. How's your sleep, my love? Nakangiti at malambing na tanong ng binata sa mumukat-mukat pa rin na nobya. Ha? Nagtatakang tugon niya na biglang napabalikwas ng mahimasmasan at tuluyang nagising ang diwa. Nakangiti lang naman sa kanya si John.
Love, I'm sorry. Tanghali na pala. Nahihiyang paumanhin pa ni Mia at dali-daling inayos ng kamay ang magulong buhok na nakalugay. Love, relax. It's okay. You're still beautiful. I love you, gorgeous. Wika nito sabay halik sa labi ni Mia na bagong gising. Wait, love. I have to brush my teeth first. Wika ni Mia sabay pigil sa kasintahan na akmang hahalikan muli siya sa labi. Love, you're fine. Nothing to worry. Natatawang sabi naman ni John sabay halik ng tuluyan sa labi niya. I made breakfast for you. But before that, I want to kiss you nonstop. Pilyong biro nito habang patuloy na tinutukso ng halik si Mia sa labi. You're so silly. Stop it. Come on, let's just eat breakfast. I'm starving. Sagot ni Mia na patuloy pa ring sinisiil ng halik ni John sa labi at leeg. Pagkatapos mag-breakfast ng dalawa, biglang lumuhod si John sa harapan ni Mia nang akmang tatayo na sana siya ng upuan upang ligpitin at hugasan ang kanilang pinagkainan. Kaya nabigla at nagtaka siya sa ginawa nito. Will you marry me, Mia Sandoval? Tanong ni John habang nakaluhod at hawak ang isang singsing. Ikalawa na itong tanong ni John sa kanya. At kahit sigurado na itong pakakasalan ng nobya, ay gusto pa rin itong ulitin ang proposal nito na mas special. Dahil noong una ay wala itong singsing na dala. Inihabol lang nito ang singsing noong Pasko. Kaya naman ngayon ay gusto nito ay special ang pagpropose nito sa kanya. At gusto muli nitong marinig sa nobya ang salitang yes, I do. Yes, I do, love. Kinikilig at walang kagatol-gatol na sagot ni Mia na medyo naluluha pa. Sabay yakap at halik niya sa labi ng nobyo. Thank you, my love. I'm the happiest man on earth dahil kasama na kita ngayon at mapapakasalan na kita sa wakas. Nang araw ding iyon ay inilibot ni John si Mia sa buong city kung saan sila nakatira. Ipinakilala rin siya nito sa mga kaibigan at mga katrabaho nito.
I know you told your friend you're not okay.